Mga idol, ah, meron na naman akong bagong i-share sa inyong video mga idol. Ito mga idol ay isang Click one two five mga idol. Ah, magpapalit, ah, maglalagay tayo ng ah, rubber link stopper mga idol. Kasi ito mga idol ay wala siyang rubber link stopper mga idol. Baka siguro idol ah, nalaglag yung kanyang rubber mga idol. Kaya ngayon mga idol, ah, na, di ko na napapakita sa inyo kung paano kung tinanggal yung kanyang ah, swing arm mga idol na hindi na natin tataka kailangan tanggalin ang kanyang makina mga idol. Ayan mga idol, yan yung ah, kanyang swing arm mga idol. Wala na siyang ah, rubber link stopper mga idol. Kasi pag wala kasi yun mga idol, yung bakal na yan mga idol, uuntog yan doon sa ilalim mga idol. Kaya pag nalubak siya mga idol ay iingay. Yan mga idol ang yung ikakabit natin yan. Ah, yung rubber link stopper mga idol. Ang paglagay naman ito mga idol, yung rubber link stopper mga idol, isuot mo lang dyan mga idol kasi may guide naman yan mga idol, yung rubber link. Yan na yung itsura niyan mga idol pag mailagay natin yung kanyang uh, rubber link stopper mga idol. Ayan mga idol, may uh, guide yan. Suot nyo lang dyan mga idol, mas madali yan ikabit mga idol. Ang problema lang mga idol, medyo mahirap pagkabit niyan mga idol pag ikabit na natin dun sa kanyang uh, makina mga idol kasi masikip doon mga idol kasi di ko na tinatanggal yung kanyang uh, engine mga idol. Ayan na mga idol, ay kakabit na natin yung kanyang swing arm mga idol. Ayan, panoorin nyo mga idol paano natin ikabit yan mga idol yung kanyang swing arm. Yan mga idol, yun yung uh, uh, rubber link stopper mga idol. Meron kasing guide yan sa loob mga idol. Ayan, yung butas na yan mga idol sa ilalim. Kailangan kasi mga idol, meron talaga siya yan. Uh, may nakalagay na rubber. Ayan mga idol, naikabit ko na rin yung kanyang uh, axle mga idol. Ayan. Lagay na rin natin mga idol yung kanyang nut mga idol. Pagbalik naman ito ng kabit mga idol, medyo mahirap mga idol pagkabit mga idol kasi masikip kasi ito mga idol yung kanyang swing arm mga idol. Uh, dandahan na lang natin yung mga idol paglagay mga idol. At ayun mga idol, ah, naikabit na natin lahat yung kanyang mga bolt mga idol, pati yung swing arm ng mga idol. Ayan mga idol, makikita natin mga idol. Okay na mga idol. At ito nagtatapos ang ating video mga idol. Maraming salamat.